Saan tayo dadaan doon? Sa phase two? Ah, dyan. Kala ko doon. <laughs> Daya mo eh. Pag ako nag-ano, hindi mo ako binibidyo. Yan, daya. Yan yung talipapa.
Wala naman. Dali, video ko na ako. Bam.
Tanga, mahulog ako dito ha. Lagot ka sa akin.
Tempered, tempered. Kanan. Kanan. Baba.
<laughs> Dumidiretso siya, tangi.
Ay, bababa eh.
Oh!
Dulas ka mala.
Oh!
O, kanan tayo.
Kanan tayo?
Dito. O, tama na video.